Buhok niyang itim na pagkahaba-haba, ngiting lagpas sa langit na di naluluma. Makikita mo siya kahit saan. Dala ang bahay niyang gawa sa nipa at kahoy. Siya ang nag-iisang Palawan Palaboy. Walang iba kundi si Kuya Loloy.
Hello, Galog! Ako po si Kuya Loloy at ito po ang aking Loloy's Home. Taran! Welcome to Palawan! <laughs> Woohoo! Thank you so much! Woo!
Nag-teleport ako sa malayong isla ng Palawan at doon ko na-sight ang kakaibang tahanan. Walang pader pero may gulong na makikita. Walang banyo at kusina pero di makina at ang nakakaloka, bahay na kakaiba na kailangan ng gasolina.
Ah. Taran! Peekaboo! <laughs> Ito po ang bahay ni Kuya Loloy. Woohoo! Welcome to my little kingdom. Good morning, Philippines! Hello!
Halos isang dekada nang naninirahan si Loloy sa kubong di makina. Gamit ang lumang motor ay maghapong pumapasada. Halos lahat nga raw ng racket e napasok niya na. Construction, pagtatato, at iba pang trabahong may mabilis ang kita. Gamit ang duyang isinabit sa loob ng munting home ay nagpapalipas ng pagod dulot ng pagtatrabaho buong maghapon.
Ito po ang aking pahingahan pag medyo napapagod na ako. Tingnan nyo ha. Ito po ang duyan natin. Oh. Oh, di ba? Parang ang sarap ng buhay. <laughs> Oh, di ba? Tulog mo na si Uncle Loloy, walang istorbo. Tulog mo na, maingay. Ah! <laughs> It's more fun in Palawan. Ito po ang setup ng tricycle ko pag nagiging transformer siya. Oh, ha? Tapos, good night, Philippines. I close my door. Good night po. <laughs>
Habang waiting sa pasada ay ayun, tamang ayos lang ng kanyang bubong na silungan sa tuwing pagod o masama ang panahon. Nililibot ang Palawan para makipagsapalaran. Ang dahilan, walang iba kundi ang tatlong ito na kanyang anak-anakan.
Ito naman po yung mga bata na inalagaan ko simula na isang taon. Ito nga po pala si Dada. Ito si Butchok. And ito po si Kalbo. Dahil nakita ko po na kailangan niya ng tulong. So, ay wala naman po akong ginagawa. So, binigay ko yung buhay ko sa kanila ng fifteen years para tulungan silang dalhin sa school.
At maging maayos ang mga buhay nila.
Wala mang asawa si Loloy ay pinilit kumalinga. Di man siya ang totoong ama pero buong buhay ang kanyang itinaya. Tuwing Sabado lang daw siya nagkakaroon ng pagkakataon para bumisita. Dala-dala ang pangtustos sa mga anak-anakan na buong linggo niyang kinita. Ang mga batang inaruga ay anak pala ng kanyang kapatid na matindi ang sinapit sa tatlong nagdaang pag-ibig.
Nag-try siya na ma-in love. Oh, kaso lang, yung lalaki hindi seryoso. Hindi niya pa kaya, tinulungan ko siya para maghanap buhay, para suportahan din yung bata. At hindi lang nag-isa, dalawa, tatlong beses. <laughs> Hindi, tatlong beses ko rin siya tinulungan.
Bilang maawain itong si Loloy, inako niya ang responsibilidad. Likas daw kasi sa kanya ang maging mapagkalinga. Sa tao man, maging sa <laughs> pusa. Kapag may tsansang makadalaw ay yakap agad ng mga anak ang hanap. Sabay kantahan, kulitan, at walang maliw na lambingan.
Ah! Dami kong love. <laughs>
Abot langit naman ang pasasalamat ng kanyang mga supling sa pag-aruga ng inalay, ngayon may papaloloy silang kapiling.
Loloy, salamat po sa pag-alaga sa, sa akin yung may, may sakit ako.
Ah, thank you, Paloloy, sa pag-aalaga sa amin at pagpapaaral sa amin.
Paloloy, salamat po sa pagsasakripisyo sa amin para mabuhay kami dito sa mundo.
Di man nakapagtapos at hikahos ay pinipilit pa rin ni Loloy na igapang ang kanilang pag-aaral. Munting pangarap para sa mga anak-anakan ang pundasyon ng walang katapusang pagpapagal.
Sana pagbutihin nila yung pag-aaral nila kasi para naman sa totoong buhay, hindi nyo maranasan yung paghihirap na hindi nakapagtapos ng pag-aaral, di ba? Kahit gaano kahirap ang buhay, piliin nyo mag-aral. Iba yung may diploma kaysa sa diskarte lang. <laughs> Mas maganda yung may diskarte ka na, may diploma ka pa.
Inspirasyon ka, Kuya Loloy, sa napakaraming Noypi na ang pagmamahal bilang magulang ay walang pinipili. Pagkalinga, pagsusumikap, at walang hanggang pagmamahal. Yan ang katangian ng magulang na walang limitasyon ang pagpapagal para sa anak at para sa mga minamahal.